Proven and tested ko na itong technique na ito. Dito pa lang sa gilid, kumbaga halos mabawi na natin yung ginastos natin. At yung mga bunga na makukuha natin dito sa taas, yun na yung malinis na kikitain natin based in my uh, estimation. So subok ko na ito at uh, ito din yung gagawin ko dito. So main uh, stem, main vine ito sa gitna. Meron tayong side shoot. So ang gagawin natin is mula dito, ito yung ano natin eh, pinaka first line ng trellis natin, no? Mula dito pababa, tatanggalin lahat ng sanga. So napakasimple lang, no? Napaka ano lang, dali lang. Pero hindi naman kasi pantay-pantay yung ano eh, no? Yung linya na doon, bababa, tapos tataas na naman. Ang gawin na lang natin kung gusto nyong pantay-pantay is pangpitong sanga pababa, tatanggalin natin yung side shoot. So mag-umpisa yung bilang natin dito sa unang dahon, no? Yan. Huwag to ha, itong paano to, yung sa embryo niya. So ito, ito yung pinaka dahon. So ayan, one, two, three, four, five, six, at seven. Yan. Yan. Dito, dito yung pang siyete. Although pwede hanggang pang walo, seven to eight, no? So ito, pwede natin tanggalin hanggang pang walo kasi ma mahaba naman eh. So ito, tatanggalin natin to. Ayan. Alright. Ito yung kagandahan dito kasi ang sarap nitong gulayin, no? Sahog natin sa munggo. Ah, kaya nga, ipunin namin lahat ng side shoot dito para may panggulay tayo. <laughs> Tapos ito, pwede na natin kamayin to, no? Bunutin lang natin. Teka, teka. Ayan. Meron pa dito. Teka. So ayan, meron dito. Huwag na natin palakihin to. Ayan. Tatanggalin na natin. Ayan. Tapos dito, ito yung pangwalo. Pwede rin natin tanggalin yan, no? So guide natin yan. seven to eight uh, leaves pababa. Tatanggalin natin. Hanap tayo ng mas mababa. Uh, ito, ito. Mas mababa yung yung linya dito, no? Sa trellis. So kung pang pito ang tanggalin natin, mula dito, ito, no? one, two, three, four, five, six, seven. So hanggang dito, tatanggalin na natin. Ayan. Tanggal. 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 So since ano, maiksi naman to, ito yung pangwalo. Ito. Hayaan na natin to. Ang, ang, ang purpose lang kasi dito na yung side shoot dito sa, sa taas is kusa na siyang gagapang na hindi na natin kailangang uh, i-guide. Parang halimbawa ito, kung papatuloy natin to, matrabaho din pa kasi pag i-guide natin yan kasi bababa yan dito, gagapang dito, tapos iakyat naman natin. Compare dito, yung mga sanga pag humaba to, dire-diretso na yung kakapi dito, no, aakyat. So yan, putol.
Mas maganda din dito, no, na meron tayong pang, uh, uh, pang sanitize. Pwedeng alcohol, lagyan natin sa bulak. Tapos kada putol natin sa, after natin matapos yung pagputol ng isang puno, pahiran natin, tsaka natin gamitin yung gunting sa kabila na sa maiwasan, no, kung sakali yung uh, contamination, kung mayroon mang sakit doon sa isang puno. Or pag ganito karami na, no, yung ating uh, pagtatanggalan o mag, pagtatanggalan ng sanga o pagpo-pruning natin, masyadong matrabaho yun. After natin mag-pruning, pwede tayo mag-spray ng fungicide para agad na ma-disinfect, no, yung ating uh, tanim. At saka yung yung pinagputulan din natin, magiging ano kasi ito eh, magiging point of entry ng pathogens, kaya mabablock yan, no, maproteksyonan gamit ng mga protectant fungicide. Kung tanim natin is mga backyard lang, no, home gardening, na pwede na yung mga ano lang, mga simpleng disinfection o disinfectant lang na like alcohol nga, no, mga hydrogen peroxide, mga yung baking soda, yun, pwede. So napadali lang ito, mahaba to, no? Kaya kung bibilangin natin, one, two, three, four, five, six, seven, no? Ulit ulit, one, two, three, four, five, six, seven. O, tama nga. So itong pangwalo, hayaan na natin to. Bahala na ho tayo mag-estimate niyan o mag-decide, no? Ito, nasa ano na siya eh, nasa ibabaw na siya eh, no? Yan, no? Kaya makakagapang na yan. So ito na lang. So ito din. Yung ibang nagtatanim, sadya nilang pinapahaba itong sanga. Kasi nabibenta din ito, depende sa lugar, no? Like, like sa Luzon, like sa mga Ilocano. Sa, sa Pangasinan ko natutunan yung pwede palang kainin itong mga talbos ng ampalaya, kalabasa, bulaklak ng kalabasa. Ang galing nila. And then, unti-unti din ito na ano ngayon, no, na natutunan ng ibang uh, lugar. Like dito sa Visayas, meron na rin nag-adapt dito. At saka pwede na rin ibenta, no? Sa, dun sa Pangasinan nga eh, merong nagtatanim na hindi nila pinapabunga. Talagang ang purpose nila is yung sanga lang, no? Side shoots. Kaya more in urea yung pabuno nila para lang magsanga na magsanga. Kasi pag nataon na mahal, no? Halos tagpiso na yung isang sanga. Nako, ang ganda lang, laki din ang kikitain nila. Kaya nagbibinhi na lang sila, no? So malaki ding uh, kabawasan, no? Malaking maitipid nila. Ah, depende yan sa purpose natin. Siyempre dito is papabungahin natin. Ito, mahaba na, oh. So yan. So yung maiksi, pwede nating putulin lang gamit ang ating kamay. Oops. So kung napapansin nyo, meron din tayong stick na nilagay dito kada puno, ano? Guide yan para yung pag-akyat nila. And then, dito din natin itatali. Ito, mahigpit lang yung pagtatali nito. Para pag ano ng hangin, sasayaw-sayaw lang, no? Hindi yan mabaklas. Pero yung iba, kung saan namang umakyat kahit wala nang, halimbawa nito. Yan. Kahit wala nang tali na. Nakahawak na yung tendrils dito. Yan, dito. So nakaakyat na siya. So magsisilbing guide. Kasi itong tanim kasi naghahanap din niya ng ng height, no? Ng halimbawa katabi, kung saan eh, doon sila gagapang. So, yan yung magiging guide nila. Ito. Ilan lang to na, ito, nakadapa to kaya tinalian na. Ito naman kung saan lang na umakyat to. So ngayon, sa ibang paraan is nagtatanggal sila ng dahon, pati dahon tinatanggalan nila. Sa akin hindi, huwag nating tanggalan, no? Kahit eh, yung iba pag nagbunga na tatanggalan dito, oh, mali yun para sa akin kasi malaki ang gamit ng dahon, no? Ito yung katuwang tami, ah, ng tanim dito, minamanufacture yung mga pagkain nila, no? Through photosynthesis. Kaya sayang naman kung tatanggalin yan at nakakatulong ito para sa panlaban, no? Sa sobrang init, sobrang ulan. Uh, based in my observation, no, yung fruit cracking, pag kunti lang yung dahon mo ng iyong tanim ng ampalaya, talagang magpa, magkakaroon ng maraming fruit cracks. Pero pag maraming dahon niya na malulusog, nako, iilan lang, bihira na magkaroon ng fruit cracks. Kaya malaki ang gamit ng dahon. Huwag natin tanggalin. Tsaka na tayo magtanggal ng dahon pag ito eh matanda na. Alam natin yung yung pagkadilaw ng dahon dahil sa katandaan ng dahon kumpara sa nagkasakit. Pag nagkaroon ng sakit o fungus o kinain ng uod, pwede natin tanggalin yon, no? Para hindi na lumala pa. Pero kung naninilaw siya dahil matanda na yung dahon, pwede natin, tsaka na natin putulin o tanggalin, no? So, pag ano yan, pag natural yung pagkalanta o pagka uh, paninilaw ng dahon is mag-umpisa yan dito sa baba, no? Dandahan, yan, gradual. Kaysa sa nagka-fungus na kalat-kalat. So, ayan. At uh, ano po ba ang purpose ko? Bakit dito ko, uh, yung side shot lang dito ang tinanggal tapos dito, dito hindi? Parang ang ihalin tulad ko ito sa like sa punong kahoy, ano, na merong main stem na talagang yung pag-transport ng nutrient from roots to upper parts is isa lang yung dadaanan dito lang. Pagdating dito, will uh, disperse o will disseminated na yung nutrients sa bawat sanga. Hindi yung dito pa lang, nahati na agad yung nutrients, no? Nahati na dito, dito. Kaya hindi pantay. Dito mahaba, dito maiksi. Minsan naman, kung parehas na mahaba, so ano, magkaroon agad ng grabe yung uh, competition, no, ng nutrients. So ito, uh, ano yan, talagang maganda yung pag-supply ng nutrients dito sa taas. So magkaroon ng main line, kumbaga, no, na pagdadaanan ng nutrients. At talagang pag lumaki ito, no, is talagang lalaki yung puno, makikita natin talagang malaki yung puno. Lagi nating i-check ito kasi kahit na nakapag-pruning na tayo dito is meron pa rin lalabas dyan na bagong uh, side shoots, kaya putulin pa rin natin yan. At pagdating dito, wala na tayong gagawin. Hayaan na natin magsanga yan. Kakalat yung sanga dyan dito. Kaya kakapal banda dito. Kakapal dito, ma makikita natin yan na mayroong mga sanga na nakahawak, no? Merong iba na hindi. Yung kumbaga eh, mahina. Yung mahinang sanga na uh, hindi nakakapit. Either pwede natin yung ibalik or pwede natin putulin yon.